Dito, nagulat ako, nakita ko yung dating kasamahan ko nung nag-GrabFood pa ako dito sa Las Piñas.
Tol!
Ay, tol!
<laughs> Ay! Kamusta?
Okay lang.
Kamusta? Teka, teka lang.
Basta.
Punta ko dyan, punta ko dyan.
Long time no see ah. Ilang taon na.
Kamusta, kamusta?
Okay lang.
Ito pa rin yung motor mo ah.
Oo, di ako nagpalit eh.
Kasama ko to nagga-grab sa ano, dito sa Burger King, di ba?
Oo, dito ako tayo natin dati.
Burger King tsaka dyan sa ano, hanggang ngayon dito pa rin, sa Burger King natambay.
Hindi. Wala na, hindi na ako pinapasukan dito ah. Madalas Alabang ako eh. Alabang tsaka South Mall.
Pudpud na rin yung gulong mo.
Kaya nga eh. Buti naligaw ka dito.
Ha?
Buti na daanan mo ako.
Siyempre naman. Sabi ko nakilala kita eh. Palitan natin gulong mo. Kasama ka sa akin.
Libre na ba yun?
Kasama ka sa akin, tara.
Libre na ba yun? Kaya, minsan lang matsambahan ah. <laughs>
Tayo sa Jawo Moto Shop. Bigyan natin siya ng bagong gulong, guys. Pasok ko dyan. Pasok mo. Grabe na. Pudpud na yung gulong mo, tol.
Ano yan, tol? Kasi talagang bumibili ako ng stock.
Oo.
Yung stock ng mga Honda Click kasi para matagal matunaw kaysa ano eh, bibili ako ng bago.
Oo.
Kaya ang ginagawa ko, bumibili ako ng second hand. Oo, para para makatipid.
Ah, second hand na gulong na binibili mo. Ito, bibigyan ta brand new na, tol. Bibigyan ta brand new, tol.
Salamat.
Bigyan naman natin siya ng brand new, bagong gulong. O, tol.
Ay, salamat.
Palitan natin. Bert, pakita Bert, pakita lang natin. Bigyan mo na ng discount doon. Okay, ha?
Uy, anis. Harap likod daw pati ano.
Ah, okay.
Thank.
Kamusta Grab ngayon?
Wala na, matumal na.
Sobrang tumal na ba ngayon? Mas okay na ba yung Grab car?
Okay na raw ngayon eh. Oh, naghihintay na rin ako ng ano. Baboundary lang muna. Boundary.
Ng kotse?
Oh.
Bakit? Ano yun? Hindi na kayo nakakuha ng mga booking?
Ang madalas nakakuha ngayon yung mga bagong activate eh.
Magkano yung mga second hand na gulong? Eh di pudpud na yun.
Oh, pudpud na talaga yun.
Ha?
Nabibili ko ng 250.
250?
Oo, oh, sama na ano, kabit.
Ito magkano yung mga V-Star natin?
Libre lang yan ha.
Ha?
<laughs> Libre lang yan ha. <laughs> Wala pa naman akong pambayad.
2-3 lahat. Pero ililibre ko na sa'yo, totol. <laughs>
Ayun, oh. Kala ko.
Eh, kasi buti na tiyempohan kita. Kasi sabi mo, oh, na-tiyempohan kita.
Kaya nga, eh, nag-antay ako booking doon.
Sabi ko, kilala ko to ah.
Pero bihira lang kasi ako dito eh. Yung huling kita natin nung nasa Alabang ka, no?
Bira ko na lang makita yung ano eh, mga tropa natin eh. Bira ko na makita eh.
Busy na.
Mga dati kong GrabFood rider, hindi ko na
Ayun ako rito, nasilip na lang ako eh. Sabi ko, na yung kay Joe. Ah, wala.
<laughs> <laughs> Yan, okay na. Eh di ano, bigyan mo na rin ng discount to yung mga nasasabay ako, binibigyan ko discount eh. Pati ito yung ano, yung gawa nito.
Oo, boss. Ako na bahala dyan.
Pa-discount na rin to. Hanggat nadadaanan ko, bibigyan natin ng discount. Tol, oh. Pampapogi.
Ay!
Pampapogi ito, pampakintab to.
Pogi pa ba to?
Oo, pampakintab yan.
Ano na, pinagdaanan na ang daming gasgas.
Ay, napamunas, may pamunas. Punas-punas lang yan.
Para makintab ulit, no?
Oo, para makintab ulit. Oh, sa'yo na to, para may pampakintab ka lagi. Tsaka to, tire sealer, para meron ka sa gulong. Pag mabutas, hindi mo kailangan magka-vulcanize, rekta ka na dyan.
Ako sakaling mabutas, lagay ko lang to.
Tapos ito pang linis, tol.
Thank you.
Para kompleto, ha?
Thank you, thank you. Panalo. Kung magpapalit ako 4 wheels na.
Oo. Ayun ang dapat ang sunod na pangarap.
Ayun nga.
Ang pangarap dapat, hindi nawawala yan. Ang pangarap, dinadagdagan yan. Pag yung pangarap mo, nakuha mo na, kailangan meron ka ulit bago.
Oh.
Pag nakuha mo na yung pangarap mo, may mas mataas na pa. Kumbaga, lagi kang merong bago. Kasi pag natapos mo na yung pangarap mo, eh, lagi sinasabi, pag natapos mo yung pangarap mo, tapos nawala ka ng pangarap, wala nang saysay ang buhay. So, kailangan laging tuloy-tuloy ang pangarap.
Parang kontento ka na lang doon, ano.
Oo.
Dapat higitan mo pa.
Higitan mo pa kung ano yung nahigitan mong, kunwari, nakuha mo na eh, mas mataas pa. Dire-diretso, tuloy-tuloy lang. Hindi ka mawawala ng motivation na yun, number one yun. Kumbaga, lagi kang meron kang nilook up. Pag yung isa na look up mo, nahigitan mo na, o kaya na-achieve mo na, kailangan meron ka rin panibago na mag-motivate para sa'yo. Okay na, tol. Okay na ata.
Thank you, thank you.
Okay na, boss. Sa mga gusto magpagawa ng mga pyesa, mga sirang mga motor, maintenance. Punta lang kayo dito sa Jawo Moto Shop.
Thank you.
Jawo Moto Shop Las Piñas. Okay na, boss.
Thank you.
Bagong-bago na. Oh, makabiyahe ka na, ha?
Diretso na biyahe.
Rekta na biyahe, ha?
<laughs>
Jake Angel on the track.
Buti na lang meron.